空を見上げて感じるよ、心の中に広がる光。風に吹かれ。
Hey guys, katatapos ko lang maghilamos ngayon. Ngayon ay papahid na tayo ng ating cream. This one nga pala ang whitening Saladent Sakura Whitening Cream. Ayan siya guys. Ito na nga pala yung lagi kong ginagamit since nahiyang siya sa aking face. Ito na yung ginagamit ko guys. Mabilis lang po siya i-blend. And umaabot po ito sa akin ng two to three months. Ang dami ko po. Kabibili ko lang yan, yung isa paubos na. Na-late ako mag-order guys, so sinimot-simot ko pa talaga yung isa. Hindi ko alam saan ko nailagay yung wait lang, papakita ko, baka sabihin nyo na ano, na kabibili ko lang, isa pa lang nagagamit ko. Wait lang. Hala, naitapon ko na pala talaga siya guys. Wala na pala talaga. Wala din ako maipapakita sa inyo na katibayan na naubos. Ito na lang yung lumang karton niya. Wala na pala talaga siya rito. Ayan, luma na yan kaya marumi na siya guys. Ay, nako. So, yun nga. Nagpahid na tayo. Basta bahala na kayo guys kung maniniwala <laughs> kayo o hindi. Marami kasing nakapansin since ito yung ginagamit ko ng cream compare sa ibang cream na mga ginamit. Marami nakapansin na mula-mula na rin ang face ko. Tapos ano na siya, um, kumikinis. Ayan siya guys. Kaya in-stop ko yung toner. Sa toner kasi hindi naman ako nag-ano. Ang pinartner kong soap dito guys is yung soap ng ano. Maganda rin yun. Soon, i-ano ko yan. I-flex ko sa inyo. Ipa-vlog natin yun guys. I-short video natin yan. Yung sabon na yun. Kaya di na ako nagpalit ng sabon since maraming nakapansin sa ating face. Ayan. Medyo nagkakaroon lang ako ng pimples po ngayon. Last year ko pa po ito ginamit. Pati yung sabon na yun. Yung sabon po na yun is from C P O.
Na nagpa-trending ng C E O ng dating Brilliant Toner. Ngayon po ay sa soup na po siya. Ano po yung nabili ko na yun? Dahil sale siya, meron siyang four ninety-nine pang ano, sa isang carton kasi niya guys. Susunod ko na lang yun sabihin sa inyo guys, para ano, maipakita ko rin sa inyo yun at nang maintindihan nyo rin kung ano yung sabon na yun. Hindi naman yata nag-trending yun, pero maraming nagbumili. Ginawang ano yun, ah, tininda nila. O, diba guys? Parang may ano ka ni dyan. Kapag madalian, hindi mo na kailangan mag-makeup. Hindi ko alam kung pansin ba. Basta diba nagbago siya. O, diba? Nag-whitening. May cooling effect. At pang ano rin to siya guys. May S P F fifty na to. Pang protection na rin to sa sun. So, hindi ko na kailangan magdagdag kasi ano na yun eh. Marami-rami na. Pinapantay ko na yun sa noo kasi alam nyo naman talaga na yung noo naman talaga natin ang mas medyo parang maitim-itim, light lang. Eh, dati talaga guys, pansinin, maitim tong noo ko. Compare dito sa mga dito ko. Pinapantay ko lang yung kulay. Para ngayon, tingnan nyo, na ano na siya. Umabot din naman ng January bago naubos. So, three months mahigit. Tipid ako gumamit guys. Kasi marami na rin siya eh. Pag pinahid nyo, nakita nyo naman, diba? O, diba? Ang fresh na natin ulit. Di na natin need mag-makeup. Tapos, konting lip gloss na lang. Konting lip tint lang. Ayan lang naman yung ginagamit ko guys. So, diba? Parang ano na rin. Naka-makeup na rin tayo ng light, ng very, very light makeup. So, yun guys. If, kung gusto nyo matry, try nyo na rin to. At <laughs> naman na maraming bumibili na nito. At titignan nyo din sa mga reviews na shop na bibilhan nyo. So, ayun lang.
Hi guys! Ngayon, this is a morning. Sa morning ko nga pala ginagamit ito. So yun. Ngayon naman ay lotion naman. Ito nga pala ang shower lotion. I'm a user the shower lotion, guys. Meron na siyang niacinamide, collagen, glutathione, whitening, and firming. Fragrance body lotion. Ano siya guys? five hundred milliliters. So pangmatagalang gamit na rin po natin ito. Mga ilang months na rin. Depende sa pag-apply nyo, sa dami ng inyong pag-apply. So ayan siya guys. Okay, mag-apply na tayo. Ayan. Ano yan siya guys? Tignan nyo. Kita ba? Ano siya? Madaling i-blend, oh, diba? Tapos, i-ano natin siya sa ating, kahit ganun lang karami yung ilagay nyo guys. Hindi man yun as in marami. Napansin nyo ba? Ang lamig-lamig. May cooling effect to guys. Ang lamig niya sa skin. O, diba? Lahat kasi nalagyan ko eh. Dapat pala pinakita ko yung isang wala, isang meron. Ayan siya guys, diba? Ang madaling i-blend. Ayan siya. Uy, nag-wait, nag-light-light onti na yung ating siko. Dati guys, sobrang itim niyan. Dahil walang lotion. Hindi ko alam kung pansin dito guys ah. Pero, ewan lang. Tapos, super bango pa niya. So, yun guys. Kung gusto nyo matry, try nyo na ang ating shower lotion. Kompleto na yan. Niacinamide, collagen, and glutathione siya guys. Alam nyo naman kung anong benefits ng niacinamide, collagen, and glutathione. So, bye! Try na!
Guys, kain tayo. Nag-experiment ako ng corned beef with egg. <laughs> Gusto rin kasi ito ng aking Junakis. So, yan lang. Kain. Kain! Guys, hindi na nga pala ako nakapag-vlog nung nag-dinner kami. Tapos, nakapagligpit na rin ako sa kusina. Ngayon, ang gagawin ko is magtutupi ng mga sinampay. Kasi yung ibang mga tuyo, tinanggal ko para yung iba maisampay ko na. So, hindi pa rin nagkasya dahil hindi ko pa rin naisampay ang mga puti. So, yan lang naman guys. Hindi ko na ipapakita yung aking pagtutupi dahil gabi na rin at patutulog na rin tayo. So, yan lang naman. Bye guys! See you on next vlog!